Hello guys. Punta ako ngayon sa bank dahil magpa-close ako ng aking credit card account. So, isa ito sa mga privilege sa pagtuturo dito sa <laughs> Taiwan. Actually, there is a good side and a bad side of it using a credit card. So, ngayon ay samahan niyo ako para mag-close ng aking account, magbayad ng full payment, at saka makapag-close ng aking account. See ya!
Mga kapengyo, yung bank naman pala is around 10-minute walk from my apartment. So, ang bilis lang. Nilakad ko lang. Ako lang mag-isa. And then, nagdala lang ako ng pera para mabayaran ko yung balance ko and ma-close ko na po yung account. Ang bilis lang ng transaction. Super. Yan yung pinakamaganda dito sa Taiwan. At nagutom ako at bumili ako ng paborito kong fresh lumpia dito sa Taiwan. Isa ito sa mga paborito kong pagkain dito sa Taiwan. Super sarap lang talaga. Yun lang. Thank you for watching. Follow for more.